Paano kabagat na lapit ang bitsin? Wa man bitsin niya.
Nahalo lagi sa ano, sa asin.
Ha?
Nahalo sa asin.
Ay?
Abitin.
Ayun, sakto lang.
Dali lang guys oh. Kilaw agad oh. Ay, may nakawiting pa po.
Ang kay tao.
Vlogger nga doon.
Pang ano yan, pang order san sa pista yan, may mga umorder.
Ah, bisita mo lang.
Hmm.
Mamay mo. Kasi matalo.
Sa mo sa Ilogon. Sa ito, indan to.
Yan.
Gabah noon. Niyan man.
Ang venue namin guys.
Kadawon na kanto. Mga tayo Peter Buboy, tabangan na to.
Ang lami prito na kung kanang ipilya ko.
Ma?
Um,
Murag maitos na bitaw siya.
Hmm.
D D four, tadtad na yan guys oh.
Ano to? Ganto mao? Ang kuno ni.
Ilogon?
Naglit lang po.
So, Ilogon to pili ko.
Ako nung pina ako nung kuno ni.
Yan, meron pa pong nakawiting, tsaka kilaw-kilaw din.
Ilogon. Bokbok.
Talar.